Aba, balak pa ata kong pirahan ng pinsan ko ah. Porkit may trabaho na ako. Hello pinsan, baka pwede makituloy sa'yo dyan sa Maynila. Balak ko kasi dyan maghanap ng trabaho. Hirap kasi kami dito sa probinsya eh. Maliit lang yung pasahod.
Oh, sige, pinsan. Abangan ko na lang kung kailan ang dating mo.
Pinsan, maraming salamat ha. Pinatuloy mo ako dito sa inupahan ng bahay. Hayaan mo pinsan, bukas na bukas, maghanap din ako ng trabaho.
Oo naman, pinsan. Wala na kayong magtutuloy kung tayo mag-anak lang eh. Pagpasensya mo lang inupahan kong bahay, maliit lang.
Pinsan, pasensya ka na. Wala pa rin akong mahanap na trabaho eh. Basta ikaw muna bahala sa gastusing bahay. Pangako pinsan, pag may trabaho na ako, babawi ako sa'yo. Pinsan, may good news ako sa'yo. Natanggap na rin ako sa trabaho.
Ay, salamat naman. Kakatulong ka na rin sa akin, pinsan. Paano kasi lahat dito sa Maynila, binabayaran. Bahay, tubig, kuryente at pagkain. Kahit pagtatapunan ng basura, may bayad. Ah, siya, sige, iiwan mo na kita dyan. Mag-asikaso lang ako kung kakainin natin.
Aba, balak pa ata kong pirahan ng pinsan ko ah. Porkit may trabaho na ako.
Aba, gabing-gabi na. Di pa rin mauwi yung pinsan ko ah. Nag-aalala tuloy ako. Araw pa naman ang sweldo niya. Tingnan ko nga sa FB account niya. Baka may bago siyang post. Aba, may post nga dito. Lumipat na pala siya ng matitirahan. Wala man lang pasabi sa akin ah. Naasahan ko rin ng kaunting ambag niya.
Yes, sa wakas, malaya na rin ako. Di katulad sa bahay ng pinsan ko, para akong robot doon na kontrolado niya. Good morning, ma'am. Pinag-report na daw po ako.
Oo, Mr. Victor, pinatawag talaga kita. Kasi mayroon akong importanteng sasabihin sa'yo. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, Mr. Victor. Nakaranas kasi ng mababang kita ang kumpanya at kinakailangan na magbawas ng tao. Pasensya ka na at isa ka doon sa matatanggal. Mayroon kasi tayong rules na last in, first out. Pasensya na ulit ah.
Nagkakainis naman. Nasama pa ako sa tanggalan ng tao sa kumpanya. Wala pa naman akong naipon. Akala ko naman kasi tuloy-tuloy na yung trabaho ko. Naku, mapapaalis ako sa inuupahan kong kwarto nito. Ay tama. Subukan ko na lang makitira ulit sa pinsan ko. Pinsan, baka pwede makituloy ulit dito. Nawalan kasi ako ng trabaho eh.
Ang dapat sa'yo, pinagsasarahan ng pinto.